Nakatira ako sa isang 5,10 na bodega. Kumakain ng malamig na sardinas mula sa lata, nang matagpuan ko ang maletang nagpabago sa lahat. Ang pangalan ko ay Jose Reyes, at 6 na buwan lang ang nakalipas, nasa akin na ang lahat, isang magandang asawa, dalawang anak, isang matatag na trabaho sa pagawaan ng kahoy. Ngayon, nakatitig ako sa ₱2 milyon na cash at mga coordinate patungo sa isang lugar sa kabundukan ng Rizal. Ang sabi sa sulat, "Pera lang ito para sa biyahe mo." Ngunit ang natuklasan ko pagdating doon ang nagpamulat sa akin na ang buong buhay ko pala ay isinaayos ng isang taong hindi ko inaasahan. Gusto mong malaman kung paano ang isang taong dati masayang nagsasalo-salo tuwing Linggo kasama ang kanyang pamilya ay nauwi sa pagtulog sa isang chatre na pinalilibutan ng sementadong pader, kung paano nawala sa isang lalaki ang kanyang asawa dahil sa kanyang amo, ang kanyang nga anak dahil sa kasinungalingan, ang kanyang dignidad sa isang mundong mas lalo ka pang sisipain kapag nakadapa ka na.